The following program is not suitable like they were garden is recommended. Lita ice cream. Pwede na. Bili na. Salita ice cream. Leon. Masakit tusok. Not the mustard. Day. This is what the finger it advanced the system. Justice right. Not attack. Power ready for max. Make Maggi magic sarap. Chicken Bina.
Sir, nandyan na ho si Villamar.
Nandiyan na ho si Villamar.
Pasensya ka na, Pepe. Napaghintay kita. Ito lang naman kasi ang libangan ko eh. Alam mo naman kami sa Maynila. Puro kami session doon. Salamat kaya pala at pinaunlakan mo paanyaya ko.
Kaya lang ako naparito. Dahil sa may mahalagang bagay ka raw sasabihin sa akin.
<laughs> Hindi mo man lang ba ako kukumustahin kung meron akong bagong panukalang batas na naipasok sa Kongreso?
Binabati kita dahil tinutupad mo ang tungkulin mo. Ngayon pwede ko na bang malaman ang dahilan kung bakit mo ako pinasundo?
Eh, yaman din lamang nagmamadali ka. Sige. Siguro naman pwede na nating ipagpatuloy yung nabimbi nating usapan tungkol sa binabalak kong malaking project sa may ilog.
Congressman, tapos na ang usapan natin noon.
Burado na sana ang bagay na yan. Kung umuo ka lang sa inaalok ko sa'yo. Ibenta mo ang lupa mo sa akin, Pepe. Hindi ko ito hinihingi sa'yo. Hindi ko ito inaagaw sa'yo.
Noon pa man, alam mo na ang sagot ko tungkol dyan. At hindi na magbabago kailanman. Ano man ang mangyari.
Akala ko ba ang iniisip mo ang kapakanan ng mga taga rito? Bakit ayaw pang ibahagi ang kapirasong lupa na nagiging hadlang sa layunin kong mapaunlad ang kabuhayan ng mga taga-Evangelista?
Parang gusto ko nang maniwala. Pero kilala na kita, Congressman Doliente. Kailan mo pa sinalang-alang ang kabutihan ng ating mga kababayan?
Lagi kang mainit, Pepe. Matagal saan tayo nagkaayos kung nagbigay ka lamang sa akin. Lagi kang kumukontra sa agos. Marami tuloy nang dadamay.
Yon, diyan ka magaling. Sa pananakot, sa kaharasan. Huwag mo sabihin, patag ang lupa nilalakaran mo. Dahil alam namin na hungkag ang ilalim nito. Malalim pa sa lungga.
Wala pa rin preno ang dila mo, Pepe. Hindi pa rin marunong kumilala.
Huwag mo akong takutin. Alam mong hindi mo kayang iputok yan nang nakaharap ako. Kaya, eto ang likod ko.
This is the master's bedroom, and it has a sliding door going to the terrace.
How about this room? This one?
At this part, this is the security.
Ma'am?
Para kay Carding.
Carding, telegrama.
Sige, salamat.
Walang naglalabas ng mga tao rito sa kanilang mga bahay. Alam mo naman, walang mapapaglibangan dito kung gabi.
Siyente, gusto kong malaman. Gusto kong malaman kung saan inabot ang aking kapatid.
Inatake siya sa puso nung papunta siya doon sa bahay ni